Mm.
Unang-una, ang masasabi ko, mali. Mali talaga yung sinasabi na tigilan lahat-lahat ng flood control. Eto na nga, binabaha yung mamamayan. Huwag mo maitigil.
Mm. Mm.
Gawin mong maayos.
Mm.
At wag naman I-ZERO yan, yung Parañaque Spillway na dekada 70 pa, eh, pinag-uusapan na, nakaplano na yung dredging ng Laguna de Bay.
Mm.
Parang maliit pa ako, yan ang kwento sa Malacanang, pati yung river basins, yung 17 major river basins.
Mm.
Ang tagal na natin naririnig yan. Tapos, di ba dapat yung investigasyon ng Senado in aid of legislation, tapos na yung in aid of election.
Mhm.
<laughs> Kaya sana kung legislation, tignan natin talaga mula sa procurement, pre-procurement, talagang sa implementasyon, sa audit, lahat tignan one by one.
Mm. Mhm.
Siyempre, higit sa lahat, kasagsagan ngayon ng budgeting mula sa House, papunta na ngayon sa Senado, eh talagang yung mahihiwagang insertion na yan, eh talagang tignan ng maigi.
Mm. Mm.
Eh bakit naman insertion kasi ang pangalan, sa pangalan pa lang bastos na eh.
<laughs> Mas maganda intindihin yung insertion kaysa amendment.
Ang sagwa eh.
<laughs>
Amendment. Eh, ano ang pinagkaiba nun? Ang power of the purse, syempre, nasa Kongreso at sa Senado.
Uh-huh. Mm.
Talaga naman na maglalagay ng amendment.
Mm.
Lahat nga ng national agency, panay hingi eh.
Mhm. Mm, mm.
Hingi ng hingi ng dagdag. Alam naman natin, parating kulang.
Uh-huh.